Sa isang baryong nilamon ng katahimikan, may isang dalagang sobrang ganda, halos sambahin ng lahat. Pero tuwing hating gabi, siya ay naglalaho at sunod-sunod ang mga nawawala. Akala ng lahat, biktima siya, pero paano kung siya pala ang dahilan ng mga sigaw sa dilim? Ito ay kwento ng isang babaeng sinunog ng lipunan at bumangon bilang diyosa ng hustisyang hindi mo kailanman matatakasan. Handa ka na bang marinig ang katotohanan sa likod ng mga bangkay, ng kulam, at ng gabi na walang kapatawaran? Sa isang liblib na baryo sa Quezon, may dalagang kilala sa ganda at bait. Si Amara. Maputi ang kutis, mahaba ang buhok, at tila diyosa kung maglakad. Lahat ng lalaki ay nabibighani sa kanya. Ngunit may isang bagay na hindi nila alam. Sa tuwing sasapit ang hating gabi, nawawala si Amara sa kanyang bahay. Tahimik lang ang paligid, pero sa mga alingawngaw ng hangin, may impit na sigaw na umaalingawngaw. Isang gabi, si Thomas, isang binatang bagong salta sa baryo, ay sinundan si Amara. Hindi siya naniniwala sa mga sabi-sabi ng matatanda tungkol sa aswang sa kanilang lugar. Ngunit may kutob siyang may itinatago si Amara. Dumaan si Amara sa kagubatan, tahimik ngunit mabigat ang hakbang. Ang mga dahon ay tila lumalaylay, mistulang dumudugo sa ilalim ng liwanag ng buwan. Mabaho ang paligid. Amoy bulok na karne. Ang lupa ay basa kahit hindi naman umulan. Nagtago si Thomas sa likod ng punong kahoy. Nang biglang huminto si Amara. Nanigas siya. At nagsimulang tanggalin ang kanyang damit. Ngunit hindi iyon karaniwang paghubad. Hinuhugot niya mula sa kanyang balat ang tila balat ng tao. Dahan-dahang lumilitaw ang tunay niyang anyo. Maputi pa rin siya, ngunit ang mga mata ay itim na walang puti. Ang kanyang mga ngipin ay matatalim na tila kutsilyo. Ang likod niya ay unti-unting bumubuka, lumalabas ang makakapal na pakpak na parang paniki. Nanlaki ang mga mata ni Tomas. Napaatras siya. At nadapa sa tuyong sanga. Napalingon si Amara. Napangiti siya, ngunit hindi iyon ngiting kaibig-ibig. Ito ay ngiting puno ng gutom. Lumalapit siya. Mabagal. Parang sinasadyang iparamdam ang takot. "Alam ko namang nandyan ka, Thomas," anya sa tinig na malamig at walang damdamin. Tumayo si Thomas at tumakbo. Ngunit bawat hakbang niya ay tila mas mabagal kaysa dati. Parang may humihila sa kanya pabalik. Nilingon niya si Amara. Nasa likod na niya ito. "Akala mo ba lahat ng magaganda ay inosente?" bulong niya sa tainga ni Thomas. Pagkatapos ay sinibasib niya ang liig ni Thomas. Walang sigaw na lumabas sa bibig ng binata. Parang nawala ang kanyang tinig.
Ang dugo ay bumalong sa kanyang damit, mainit, malagkit at amoy kalawang. Habang unti-unti siyang nawawalan ng ulirat, narinig niya ang halakhak ni Amara. Isang halakhak na hindi tao. Isang halakhak na parang galing sa kailaliman ng lupa. Pagkatapos ng ilang minuto, katahimikan. Kinabukasan, natagpuan ang katawan ni Thomas sa gilid ng ilog. Wala na ang kanyang puso. Wala ring bakas ng dugo sa paligid. Parang maayos pa ang katawan. Pero ang mukha niya ay nakadilat, puno ng takot. Ang mga matatanda sa baryo ay hindi na nagtaka. Isa na namang biktima ng Diyosang mailihim sa gabi. Ngunit hindi ito basta kwento ng karahasan. Ito ay kwento ng paghihiganti. Si Amara ay hindi ipinanganak na halimaw. Noon, siya ay isang simpleng babae lamang. Minahal, pinaglaruan, at itinapon ng anak ng punong barangay. Pinagbintangan siyang mangkukulam. Binugbog ng mga tanod. Itinali sa puno at sinunog ang kanyang bahay habang siya ay nakagapos. Ngunit may isang matandang albularyo ang sumagip sa kanya. Binigyan siya ng lakas, ng dilim at ng pagkakataon. Sa gabing iyon, ipinanganak ang nilalang na ngayon ay kilala bilang Amara. Isang dalagang diyosa sa umaga. Isang nilalang ng bangungot sa gabi. Ngunit sa bawat bangkay na nawawala sa baryo, isa lang ang tanong na hindi masagot ng mga naninirahan. Hanggang kailan ang kanyang paghihiganti? At sino ang susunod? Isang gabi, habang ang ulan ay malakas na bumubuhos, may kumatok sa bahay ng kapitan ng barangay. Isang basang bata ang nasa labas. Nanginginig. Takot na takot. "May babaeng humahabol sa akin," sabi ng bata. Pinasok siya ng kapitan. Pinaupo. Pinainom ng mainit na sabaw. Ngunit habang tinatanong ang bata, napansin ng kapitan na may kakaibang sugat ito sa likod. Parang bakas ng kuko. Hindi ordinaryong gasgas, malalim at may amoy na parang nasusunog na buhok. "Bata, sino ng pangalan ng babaeng humahabol sa iyo?" tanong ng kapitan. Tahimik ang bata. Dahan-dahang itinaas ang ulo. Ngunit hindi na siya mukhang bata. Ang mata niya ay ganap na itim. At sa gilid ng kanyang labi may bahid ng dugo. Bago pa man makagalaw ang kapitan, bumukas ang mga ilaw. Pumula ang paligid. At sa bintana, nakita niya ang silweta ni Amara. Nakangiti. Ang kanyang anino ay may pakpak. At sa kanyang kamay, ang puso ng isang tao, basa pa sa dugo. Ang kapitan ay napaatras, nanginginig ang mga tuhod.
Sa isip niya, bumalik ang kasaysayang pilit niyang nililimot. Si Amara. Ang babaeng pinagbintangan niyang mangkukulam. Ang babaeng ipinahuli niya. Ang babaeng sinaktan, sinunog at ibinaon sa kahihiyan. Panahon na, bulong ng tinig mula sa dilim. Bumukas ang pinto ng mag-isa. Ang hangin ay pumasok na tila may dalang galit ng mga kaluluwa. Tumayo ang batang anyo ni Amara, ang balat ay muling nagbabago. At ang kapitan hindi na nakatakas. Hindi na sumikat ang araw sa bahay ng kapitan kinabukasan. At ang baryo, muling binalot ng takot. Ngunit para kay Amara, isa pa lang iyon. Dahil ang hustisya ay hindi laging dumarating sa korte. Minsan, dumarating ito sa anyo ng isang Diyosang mailihim sa gabi. Lumipas ang mga linggo. Tahimik ang baryo, ngunit hindi mapakali ang mga tao. Walang gustong lumabas pagsapit ng dilim. Ang mga kandila sa altar ay hindi na pinapatay. Ang mga pinto ay sinasandalan ng sako ng asin, bawang, at antigong anting-anting. Ngunit sa kabila ng mga panalangin at proteksyon, isa-isa pa ring nawawala ang mga taong may kasalanan kay Amara. Ang guro na nagsabing baliw siya, natagpuan sa silong ng eskwelahan, wala ng ulo. Ang albularyong tumangging tulungan siya noon, nalapnos ang buong katawan, parang sinunog sa impyerno. Ang mismong pari na nagsabing wala siyang kaluluwa, natagpuan sa loob ng simbahan, nakapako sa krus ng pabaliktad. Hindi na ito basta-bastang paghihiganti. Ito ay paniningil ng kaluluwa. Hanggang sa isang gabi, bumalik si Elias. Ang anak ng kapitan. Ang lalaking unang umibig at unang nagtaksil kay Amara. Matagal na siyang nawala, nag-aral sa Maynila at ngayon ay isa ng abogado. Nang malaman ang sinapit ng kanyang ama, agad siyang bumalik. Hindi para magluksa, kundi para tapusin ang sumpa. Hawak niya ang isang makalumang librong isinumpa ng kanilang pamilya. May mga pahinang isinulat gamit ang dugo. Mga orasyon laban sa nilalang ng dilim. Naglakad siya patungong lumang simbahan kung saan huling nakita si Amara. Tahimik ang paligid. Ang hangin ay malamig, mabigat at may halong lagitik ng mga tuyong dahon. Sa gitna ng altar, may ilaw ng kandila. At si Amara nakatayo sa gitna, nakaputi, nakangiti. "Matagal kitang hinintay, Elias," anya. Hindi sumagot si Elias. Binuksan niya ang libro. Nagsimula siyang bumigkas ng orasyon. Lumindol. Umangat ang lupa. Sumigaw ang mga espiritong matagal nang nakakulong. Ngunit si Amara ay hindi natitinag. Naglakad siya papalapit. "Dati, minahal mo ako," bulong niya.
Ngayon, huhubarin ko ang lahat ng balat mong pagkukunwari." Lumapit si Elias, hawak ang isang kutsilyong pilak na minana pa sa kanyang lolo. Itinutok niya ito sa dibdib ni Amara. Ngunit bago pa niya maibaon, niyakap siya ng dalaga. At sa bulong ng kanyang labi, "Hindi mo na ako kayang saktan. Kasi ako na ngayon ang batas." At sa isang kisap mata, naglaho ang liwanag ng simbahan. Walang natirang kandila. Walang tunog ng kuliglig. Tanging ang mabilis na tibok ng puso ni Elias ang naririnig sa dilim. Humigpit ang yakap ni Amara. Hindi mainit. Hindi malamig. Kundi parang nyebe na may apoy sa gitna, nakakapaso at nakapapaso. Pilit siyang nagpumiglas. Binato ang kutsilyong pilak. Tumama ito sa dingding. At doon, natunaw, parang tinunaw ng hangin mismo. "Ang mga orasyon mo hindi na ubra sa isang gaya ko," bulong ni Amara, habang lumulubog ang mga paa nila sa lupa. Parang hinihigop ng kasalanan ang kanilang katawan. "Marami na akong nilamon na kagaya mo. Matatalino. Mapagmataas. At mapagpanggap." Napaubo si Elias. May dugo na sa kanyang bibig. Ramdam niya ang unti-unting pagbago ng kanyang katawan. Ang balat niya ay tila nilalagyan ng libong karayom. Ang mga mata niya ay lumalabo habang bumubulong ang mga boses mula sa dingding ng simbahan. Mga boses na nakaraan. Mga sigaw ng babae. Ng bata. Ng matanda. Pawang mga kaluluwang ginamit, sinaktan at nilapastangan. "Nakita mo ba kung anong klaseng mundo ang pinagtanggol mo?" Sigaw ni Amara, ang mukha ay hindi na tao. Nagbabago ito, kalahating diyosa, kalahating demonyo. May liwanag sa kanyang mga mata, ngunit may apoy sa kanyang bibig. "Ang hustisya ninyo ay bulag. Ako ang bagong mata." Tumigil ang lahat. Biglang lumiwanag ang simbahan. At sa gitna ng liwanag, walang Elias. Walang katawan. Tanging isang larawang nasusunog sa altar. Larawan ni Amara noong siya ay dalaga pa. At sa likod ng larawan, nakasulat sa dugo: "Ang bawat gabi ay simula ng bagong hustisya." Nang sumunod na araw, isang malakas na ulan ang bumuhos sa buong baryo. Hindi ito karaniwang ulan. May amoy ito ng usok at abo. Ang mga matatanda ay nagtakip ng kanilang mga bintana. Ang mga bata ay pinagtabi sa gitna ng mga bahay, binasbasan ng langis at dasal. Ngunit walang makapigil sa kung anong paparating. Sa gitna ng ulan, may mga aninong naglalakad sa kalsada. Payat, duguan at walang mata. Sila ang mga dating biktima. Ngunit ngayon, kasama na nila si Amara. Hindi na siya nag-iisa. Ang kanyang paghihiganti ay naging panawagan. At bawat boses na sinakal ng katahimikan ay isa na ngayong sigaw sa dilim. Ang mga kaluluwa ng baryo ay unti-unting nagising.
Sa gitna ng gubat, sa ilalim ng punong sinilaban noon, may bagong altar na itinayo. Hindi ito para kay Kristo. Hindi ito para sa santo. Ito ay para sa isang dalagang diyosa na minsang minahal, ngunit pinatay. At ngayong bumalik, hindi para humingi ng tawad, kundi para magparusa. Ang kanyang mata ay nakaukit sa bawat puno. Ang kanyang pangalan ay binubulong ng hangin. At sa bawat gabi, kapag tumahimik na ang lahat, may yabag sa bubong. May kaluskos sa bintana. May aninong lumalapit dahan-dahan. At isang bulong na naririnig ng bawat may kasalanan. Alam ko ang ginawa mo. At hindi pa ako tapos. Sa baryo, walang gustong aminin ang kasalanan. Ngunit bawat bahay ay mailihim. Ang mangingisdang itinago ang bangkay ng nawawalang bata sa ilalim ng bangka. Ang midwife na nagpalaglag kapalit ng ginto mula sa mayamang politiko. Ang binatang gumamit ng lason para agawin ang lupa ng sariling tiyuhin. Lahat sila ay patuloy na nabubuhay. Ngunit bawat gabi, lumalalim ang takot. May dumadaing sa ilalim ng kama. May boses na tumatawag mula sa loob ng aparador. At kapag tumingin sila sa salamin, hindi na sila ang nakikita nila, kundi si Amara. Ngumingiti. Dumudugo ang mga mata. Habang ang paligid ay pumupula na parang sinusunog ng paningin. Ang simbahan ay tuluyan ng nasira. Ang pari ay hindi na bumalik. Ang bagong tanod ay natagpuang nakalambitin sa puno ng saging, nakatawa ngunit wala ng lalamunan. At sa harap ng barangay hall, may sulat na isinulat gamit ang dugo. Ang batas ninyo ay may hangganan. Ang akin ay walang awa. Mula sa kabundukan, may sinasabing may bagong nilalang. Mas malaki. Mas madilim. Na pinanganak sa paghalik ng ulan sa abo. Isang anak ng galit at kulam. At sa huling gabi ng buwan, lahat ng ilaw ay sabay-sabay na namatay. Tumigil ang mga orasan. Tumahimik ang mga aso. At ang mga kampana ay tumunog kahit walang humahawak. Isang paalala sa lahat na si Amara ay narito pa rin. At sa kanyang gabi walang ligtas. Walang kalasag. At walang kapatawaran. Sa gitna ng kadiliman, may isang batang babae na umiiyak sa gitna ng kalsada. Walang kasama. Basang-basa ang damit. Ang buhok ay dikit sa mukha, tila hindi na gumagalaw. Lumapit ang isang matandang babae. Si Aling Doray, kilala sa baryo bilang mahilig sa dasal at banal na aklat. "Anak, bakit ka nandito?" tanong niya, nanginginig ang tinig. Hindi sumagot ang bata. Bagkus, itinuro niya ang likod ng baryo, kung saan naroon ang pinakamatandang bahay. Ang dating tahanan ni Amara. Matagal na iyong abandonado. May mga pako sa pintuan, krus sa bintana, at abo sa paligid.
Ngunit ngayong gabi, may ilaw sa loob. Dumiretso ang bata patungo roon dahan-dahan. Sumunod si Aling Doray, hawak ang rosaryo, nagdarasal ng sunod-sunod. "Santa Maria, iligtas mo kami." Ngunit bawat hakbang niya ay tila lumalalim sa lupa. Parang kinakaladkad siya ng kanyang sariling anino. Nang makarating sila sa harap ng bahay, bumukas mag-isa ang pinto. Walang hangin. Walang kamay. At mula sa loob, lumabas ang isang samyo ng amoy sunog na laman at tinuyo ng luha. Ang bata ay biglang tumigil. Lumingon kay Aling Doray. At sa tinig na hindi sa isang bata, kundi tinig ng daan-daang kaluluwa, sinabi. "Bakit mo ako pinagdasal habang sinunog nila ako? Bakit mo sila hinayaang gawin iyon?" Napaurong si Aling Doray. "Hindi ko alam, anak, hindi ko alam di." Ngunit huli na. Ang mga pako sa pintuan ay nahulog isa-isa. Ang abo ay tumayo na parang alikabok na may buhay. At sa likod ng bata, unti-unting lumitaw si Amara. Nakasuot ng puti. Ang mga mata ay parang basang uling. At ang kanyang mga kamay, nakabuka, tila niyayakap ang buong gabi. "Panahon na, Aling Doray," bulong niya. At sa isang iglap, nagsara ang pinto. Sa labas, walang nakarinig ng sigaw. Walang nagtanong kung nasaan si Aling Doray kinabukasan. Parang hindi siya kailanman umiral. Ang mga dasal sa baryo ay tumigil. Ang mga kampana ay itinaklob ng tela. At ang mga bata, bawal nang lumapit sa lumang bahay. Ngunit gabi-gabi, may naririnig na pagtawa mula sa loob. Hindi halakhak ng masaya, kundi tawang basag, puno ng sakit at paghihiganti. Sa bawat pag-ikot ng buwan, may panibagong pangalan na nawawala. At ang listahan ay hindi basta random. Ito ay maingat, seryoso, at makatarungan sa mata ng nilalang na minsang naging biktima. Ngayon, may bagong batas ang baryo. Hindi ito sinusulat sa papel. Hindi ito ipinapasa ng konseho. Ito ay itinatatak sa balat, sa budhi at sa dugo. Kung may kasalanan ka, huwag kang matulog sa loob ng bahay mo. Huwag kang sumilip sa salamin tuwing alas dos. At huwag mong banggitin ang pangalang ki Amara sa dilim. Dahil sa oras na marinig ka niya, hindi mo na siya malalampasan. Isang hakbang, isang bulong, isang sulyap, at tapos na ang lahat. Ngunit sa dulo ng lahat ng ito, isang tanong ang hindi pa rin nasasagot. Paano mo mapapatay ang isang nilalang na nabuhay mula sa lahat ng kasalanang hindi mo inamin? Sa lumipas na taon, ang baryo ay tila nabura sa mapa. Wala nang turista. Wala nang dumadaan na truck. Ang mga kalsada ay tinubuan ng damo. Ang mga poste ng kuryente, basag at kinakalawang.
Ngunit ang mga bahay nandoon pa rin. Tahimik. Parang pinipilit manatiling buhay. May mga ilaw na biglang bukas sa gabi. Mga bintanang gumagalaw kahit walang hangin. At sa bawat gabi ng kabilugan ng buwan, may puting anino na dumaraan sa gitna ng kalsada. Hindi tumatakbo. Hindi naglalakad. Lumulutang lang. Si Amara. Ang Diyosang binuo ng bangungot at pagbabalik. Ngunit may mga bumabalik sa baryo. Mga naghahanap ng sagot. Mga anak ng mga nawawala. Mga dokumentaristang nais patunayan na pawang alamat lamang ito. Isang grupo ng kabataan mula sa Maynila ang nagkampo sa gilid ng gubat. May dalang kamera. May drone. May dasal sa bibig pero may yabang sa loob. Kung totoo siyang halimaw, harapin niya kami, sabi ng isa habang nakangiti sa kamera. Ngunit nang sumapit ang alas dos ng madaling araw, nawala ang lahat ng signal. Namatay ang mga baterya. At nagsimula ang ulan, hindi tubig, kundi abo. Ang mga puno ay tila lumuluha ng itim na dagta. At mula sa likod ng kampo may kumakaluskos. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Limang pares ng pulang mata sa dilim. At sa gitna nila, si Amara. Hindi na mag-isa. Ang kanyang mga alagad ay mga kaluluwang tinanggihan ng hustisya. Mga multong pinatahimik ng lipunan. At sa sandaling iyon, na-realize ng grupo. Hindi nila binisita ang alamat. Binisita nila ang hukuman. Ang hukuman ng gabi. At si Amara, ang hukom na hindi tumatanggap ng apela. Isang hiyaw lang ang narinig mula sa kagubatan. At pagputok ng araw. Limang kamera ang natagpuan. Lahat bukas. Lahat nakatutok sa isang eksenang hindi kayang ipaliwanag ng siyensya. Isang altar. Gawa sa mga buto. At sa gitna nito, isang plaka na isinulat sa dugo. Ito ang dulo ng inyong katuwiran. At simula ng aming katotohanan. Ang balita tungkol sa pagkawala ng grupo ay kumalat. Ngunit walang aksyon mula sa gobyerno. Walang investigasyon. Walang media coverage na tumagal. Parang may puwersang mas malaki pa sa takot ang pumipigil sa paggalaw ng katotohanan. Hanggang isang gabi, may isang babae ang dumating sa baryo. Tahimik. May suot na itim. Sa kanyang likod, isang batang lalaki, siguro pitong taon. At sa kanyang mga mata, may lungkot at galit na pilit tinatago. Ang pangalan niya ay Clara. Anak siya ng isa sa mga babaeng sinunog noon kasabay ni Amara. Ngunit siya ay nailigtas ng isang matandang mangkukulam bago pa tuluyang lamunin ng apoy.
Lumaki siyang may kaalaman sa kulam, sa agimat, at sa mga lihim na hindi tinuturo sa mga libro. Ngayon, bumalik siya. Hindi para humingi ng tulong, kundi para makipag-usap kay Amara. Sapul ng kanyang pagdating, huminto ang ulan ng abo. Tumigil ang kaluskos sa gabi. Tila naging alerto ang buong paligid. Kahit ang mga kaluluwang pagala ay nagkubli. Dahil alam nilang darating ang gabi na hindi para sa paghihiganti, kundi para sa desisyon. Sa gitna ng gubat, sa harap ng altar ng buto, tumayo si Clara. Inilapag ang kanyang anak sa isang gilid, binigyan ng agimat at hinarap si Amara. Walang salita sa simula. Tanging mata sa mata. Hanggang bumulong si Clara. Ek! Doon lamang gumalaw si Amara. Bahagyang nanginig ang hangin. At sa kanyang tinig, hindi na galit ang naroon, kundi isang kirot na matagal na kinikimkim. "Bakit ka bumalik?" "Dahil hindi na ako galit," sagot ni Clara. "Pero pagod na ako sa takot. Sa takot na isang araw, maging ikaw rin ako." Tahimik. Mabigat. Habang ang paligid ay tila humihinga. Naglakad si Amara papalapit. Inabot ang pisngi ng kapatid. Mainit ang kanyang kamay, hindi ng apoy, kundi ng luha ng mga taon na nawala. "Kung titigil ako, di." Bulong ni Amara. "Sino ang maniningil sa kanila? Sino ang gaganti sa atin? Sino ang magpaparusa kung ang batas ay patay?" Umiyak si Clara. At sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, umiyak din si Amara. Ang gabi ay tila tumigil. Ang mga anino ay nanatili sa paligid. Naghihintay. Hindi ng utos, kundi ng desisyon. Isang desisyon na magtatakda kung tuloy ang gabing walang kapatawaran, o sisilang ang araw na may pag-asa. Lumuhod si Clara sa harap ng altar ng buto. Inilabas niya ang isang maliit na kahon, yari sa kahoy na itim, may ukit ng sinaunang baybayin. Binuksan niya ito. Sa loob, isang hibla ng buhok ni Amara, isang kapirasong abo ng kanilang ina, at isang pulang tela na nabahiran ng dugo mula sa gabi ng sunog. Ito ang puso ng ritual. Ang pangontra sa walang katapusang gabi. "Hindi ako narito para pigilan ka," bulong ni Clara. "Narito ako para ipaalala sa iyo na may natitira pa sa iyong tao. At kung may tao pa sa puso mo, may karapatang pumili." Tumigil si Amara. Ang kanyang mga mata, na dati puno ng itim, ngayon ay kumikislap ng liwanag. Isang liwanag na matagal nang nilamon ng dilim. "Ang pagpili iyon ang inalis nila sa akin," sabi niya, tinig na basag, puno ng sugat. "Ang katawan ko'y sinunog. Ang dangal ko'y tinanggal. At ngayon, ang pangalan ko ay sinisigaw sa takot, hindi sa paggalang." Lumapit si Clara. Hinawakan ang kamay ni Amara. Mainit. Trembling.
Pero ngayon, ikaw na ang may hawak ng pangalan mo. Wala nang may karapatang tanggalin iyon. Ikaw na ang batas, pero pwede ka ring maging simula. Simula ng katotohanang hindi kailangang madugo." Sa paligid, ang mga alagad ni Amara ay nanahimik. Parang nakikinig. Parang nag-aabang. At sa gitna ng katahimikan, lumuhod si Amara sa tabi ni Clara. Niyakap ang kanyang kapatid. Isang yakap na hindi halimaw. Hindi multo. Kundi isang yakap ng dalawang kaluluwang parehong sinira ng mundo, ngunit pilit bumabangon. Sa sandaling iyon, pumatak ang ulan. Hindi abo. Hindi apoy. Kundi tubig, malinis, malamig at payapa. Ang lupa ay huminga. Ang altar ng buto ay unti-unting bumagsak. Ang mga mata ng gabi ay isa-isang nagsara. At sa huling pagkakataon, bago sumikat ang araw, narinig ang tinig ni Amara. Mahina, ngunit buo. "Tapos na ang gabi ko. Simula na ng gabi nila." At sa silangan, sumikat ang araw na hindi pa nasisilayan ng baryong iyon sa loob ng maraming taon. Mainit. Maliwanag. At sa hangin, dala nito ang isang pangako. Na minsan, ang halimaw sa gabi ay babae lamang na hinihintay pakinggan. Habang sumisikat ang araw, isa-isang lumabas ang mga tao sa kanilang bahay. Tahimik. Tak. Nag-aalinlangan kung totoo ang liwanag o isa lamang itong panaginip. Ang matatanda ay tumitig sa langit, parang ngayon lang muling nakakita ng liwanag na hindi kulay apoy o abo. Ang mga bata ay lumapit sa mga bintana, dahan-dahang inilabas ang kamay, sinubukang damhin ang init ng araw. At sa gitna ng baryo, sa harap ng dating barangay hall, nakatayo si Clara. Nasa tabi niya ang kanyang anak, nakatingala, hawak ang piraso ng pulang tela. Sa likod nila, ang dating altar ng mga buto ay wala na. Ang lupa roon ay sariwa. Mabango. Parang muling isinilang. At sa gitna ng mga damong tumutubo, may isang bagong punong kahoy. Payat. Bata pa. Ngunit buhay. At sa katawan nito may ukit. Mga baybayin. Tatlong salita lamang. Katotohanan. Katarungan. Kalayaan. Walang nagsalita. Walang sermon. Walang utos. Ngunit sa mga mata ng bawat isa, may nagbago. Ang takot ay hindi na umiikot kay Amara. Ang takot ay lumipat sa sarili nila. Sa mga kasalanang pilit nilang nilimot. At sa tanong na paulit-ulit na bumabalik tuwing gabi. Paano kung may makaalam? Sa mga darating na taon, ang baryo ay unti-unting nagbago. Hindi muling naging tahimik. Pero naging totoo. Ang mga lihim ay inilabas. Ang mga biktima ay pinakinggan. At ang kwento ni Amara hindi na itinatago. Ikinukwento na ito sa mga bata.
Hindi bilang kwentong katatakutan, kundi kwento ng isang dalagang diyosa na sa gabi naging halimaw, at sa umaga naging pag-asa. At sa huli, iniwan niya sa mundo ang aral na kailanman ay hindi mabubura. Na walang sinumang dapat sunugin para lang mapanatili ang liwanag. Pangwakas, diki bahagi. Dalagang Diyosang A Z Lihim F Gabi, Kwentong Aswang, T V Story. Lumipas ang panahon. Ang baryong minsang binalot ng dilim ay muling natutong huminga sa liwanag. Hindi agad-agad. Hindi rin madali. Ngunit nagsimula ito sa pag-amin, sa pagtanggap, at sa pagbabalik ng pangalan ni Amara, hindi bilang alamat, kundi bilang alaala. Isang babae. Isang kapatid. Isang biktima. At sa huli, isang tagapagdala ng pagbabago. Ginawang dambana ang lugar kung saan bumagsak ang altar ng buto. Hindi para sambahin ang takot, kundi para alalahanin ang katotohanang halos malibing ng kasinungalingan. Bawat buwan, nagtitipon ang mga tao. Nag-aalay ng kandila. Hindi para itaboy ang dilim, kundi upang kilalanin ito. Dahil mula sa dilim, natututo ang tao kung gaano kahalaga ang liwanag. At sa gitna ng dambana, may isang plaka na palaging binabasa ng mga bumibisita. Ang huling mensahe ni Amara, simple, tahimik, ngunit malalim. Kapag tinanggalan mo ng boses ang inaapi, hindi sila titigil hanggat marinig mo ang sigaw nila. Ang kwento ni Amara ay hindi isang paalala ng halimaw, kundi babala ng pagkakait ng katarungan at paanyaya sa mga susunod na salinlahi, na kung sakaling dumating ang isa na katulad niya, huwag niyong hintayin maging gabi muna bago ninyo siya pakinggan. Ito ang wakas ng kanyang gabi at simula ng ating liwanag.